Eya, hindi ko naman ginusto. Hindi ko naman alam na...
Huwag kang magpaliwanag! Alam kong kasalanan mo!
Merong rason bakit kayo pinagsama. Pasko ngayon, panahon ng pagpapatawad.
Patawarin? Paano ko papatawarin yung taong sumira sa buhay ko?
Minsan lang ang Pasko. Pero bakit parang may kulang pa rin? Ano pa ang silbi ng Pasko kung puro naman tampuhan lang?
Lamig sa labas. Pero parang mas malamig dito sa loob. Bakit pa sinaset up mo pa yung Christmas decor, tita? Hindi naman ako magtatagal dito.
Eh, ayaw mo naman pala eh. Eh bakit dumating ka pa?
Inutusan ako ni Mama. Alam mo naman ayoko dito, di ba?
Ay, Eya, lagi na lang ganyan. Puro na lang galit ang dala mo. Wala ka na bang ibang dala?
Ah, tita, saan ko po ito ilalagay si Santa?
Bakit nandito siya? Tita, seriously? Siya yung makakasama natin sa Pasko?
Eya, merong rason bakit kayo pinagsama. Pasko ngayon, panahon ng pagpapatawad.
Patawarin? Paano ko papatawarin yung taong sumira sa buhay ko? Kung hindi dahil sa kanya, sana buhay pa si Papa.
Eya, hindi ko naman ginusto. Hindi ko naman alam na...
Huwag kang magpaliwanag! Alam kong kasalanan mo!
Anak, kung hindi mo kayang makinig, wala ka rin karapatang magsalita. Alam mo, kahit naman ako nasaktan eh, lahat tayo nagdurusa. Pero hindi mo alam kung ano ang nasa isip ni Russell. Gabi-gabi, binabagabag siya ng konsensya niya.
Bakit parang ang dali sa inyong magpatawad? Ako, hindi ko kaya.
Hindi ko naman inaasahan na mapatawad niyo ako. Pero pinilit ko pa rin pumunta dito kasi gusto ko lang naman itama yung mga mali ko. Eya, kung pwede nga lang eh, ako na lang sana yung nawala, hindi si Tito.
Anak, hindi mo naman kasalanan eh. Aksidente yun. Ay, Eya, ang sarili mo ngang ama eh. Napatawad si Russell. Tayo pa ba? Ha? Bakit tayo magtatanim ng galit?
Si Papa? Pinatawad ka niya?
Bago siya, bago siya mawala, sinabihan niya ako na alagaan kita. Kaya kahit anong galit mo sa akin, Eya, nandito ako para sa'yo.
Anak, Pasko ngayon. Panahon ng pagmamahalan. Alam ko mahirap magpatawad.
Hindi para sa kanya, kundi para sa'yo.
Ang hirap, tita. Gusto ko siyang patawarin. Pero hindi ko kaya.
Sin sino yun?
Wala naman. Sino kaya yun?
Russell, di ba yan yung box na ginamit ni Papa pang regalo?
Kaya nga eh, paano nangyari to at sino gagawa nito?
Sa pamilyang iniwan ko. Pero mahal na mahal ko. Sana ngayong Pasko, mag, mag, magtagpuan niyo ang kapayapaan. Rogelio.
Si Papa? Imposible.
Kay Rogelio to. Alam niyo, siya ang nagdala nito. Hindi man natin maintindihan, pero meron siyang gustong iparating sa atin. Gusto niya tayo magkaisa. Magmahalan muli.
Russell, pasensya ka na. Tama si Papa. Kailangan ko nang tanggalin yung galit ko sa'yo.
Salamat, Eya. Kahit papaano, salamat.
<laughs>
Ha?
Okay.
Kita sa pinto, labas talaga ako.
Pero tama yun, direct pagpasok ni Eya, sumilip ako. Okay po. Kunyari, ilalagay ko na si Santa Claus.
Ang lamig sa labas.
Okay.
Mami, tingin ka, mami, muna. Ah, sige, G.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Nay, ito na po yung...
Ba't, Nay?
Ay, tita pala.
Tita?
Tita, tita. Sorry, sorry.
Pag-action, pasok ka na.
Oh.
Action, pasok. Huwag ka muna mag-lines.
Oh.
Hindi ka nag-lines?
Hindi ka nag-lines, Eya.
Ay, ako ba? Maglalines ba ako?
Hmm.
Magla-lines ka.
Okay.
Sige, ulit-ulit ako. Tita, saan ko po ito ilalagay si Santa Claus?
Bakit nandito siya? Tita? Seriously? Siya makakasama natin ngayong Pasko?
Eya, may dahilan. Bakit kayo pina...
Hinabol mo?
Wala ka na bang ibang dalang... Ibang dala, Eya?
At, tita, ito, ay, mali pala.
Ano ba?
Last line, putang ina.
Wala pa, di pa tapos lines pagtapos saka kapapasok.
Oo. Ay.
I love Ian.
Ay. Ano?
I love Ian.
I love Ian.
Wala, wala ako sa isarap mo.
<laughs>
Mag-iisarap ba kayo? Meron dahilan bakit kayo pinagsama. Pasko ngayon, panahon ng pagpapatawad.
Patawarin? Paano ko papatawarin yung tao?
Hey, commercial!
Ay! Ay, commercial! Dumaan sa Ate Garly!
Tayo ka, tayo ka. Yung tingin, tingin kasi nila.
Oh. Ah, nandito na ako.
Doon ka.
Ah, commercial!
Tayo ka lang.
Dumaan sa Ate Garly!
Hindi, para malapit. Hindi naman kita yung...
<laughs>
Bakit parang ang dali sa inyong magpaliwanag? May magpatawad, sorry, paliwanag, magpapatawad.
Okay. Okay, go.
Tayo na. forty seconds. Or gusto mo balik mo kay mami?
Hindi, oo na.
Huwag ang haba na nun.
Okay.
Patawad daw, Diyos na patawarin.
Mag... Oo, magpata... Magpat... Magpatawad?
Patawad. At kung ang sariling ama mo nga kaya magpatawad, sino pa ba tayo para magtanim ng galit?
Eh, kasi sabi, maamo nga eh. Magpatawad. Hindi ko gagawin itong patawarin na magpatawad. Okay, got it. Thank you, Direk. Mas madali. Okay. <coughs> Sarili mo nga, ay, kaya ko. Sarili mo nga, anak, anak eh.
Okay. Last line. Nakaganito ako direct.
Tama lang tayo ko dito ah. Tama lang.
Sa tingin, tingin ka lang, Yaya.
Oh, ganito kami. Oh.
Pag may kumatok, tingin sa pinto. Dito sa buhok ni, ano ah, ni Almer.
Okay. O sige, bok ni Almer.
Ano, ano yung reaction ng mukha namin?
Gul- gulat?
Ano yung
Bok ni
Gulat? O
reaction?
Almer, bok ni Almer.
yung...
Lock, target lock.
Ako yung lungkot ba?
Hmm.
Wala ka lights, mami?
Wala pa.
Wala. Wala naman eh.
Ah, okay. Sige, sige. Ay, wala naman eh. Sino kaya yon? O nga pala. Adlib, sorry. Kung bakit. Pero alam ko, gusto niya matuto tayong magmahal at mag... maging mag... Blah, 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 blah. Nainis ako nandun na eh. Ulitin ko, ulitin ko.
Ara, dikit ka pa kay Eya.
Okay.
Forward. Uh, forward. Okay, stop. Backward.
Laro, laro, laro. Ang ina nyo. Ang ina nyo.
Okay, it's a wrap!
<laughs>
Maraming salamat po sa tagapanood po ng Tbon Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Uh, muli po, uh, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta, tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.